Ginawa ko siya ng tugpanan. Yung tuluganan niya kapatid. At yung ano natin, yung breeder natin, yan na lumilimlim na, at saka at yung kabila natin malapit na rin magkaroon kapatid. So ayan kapatid, um, pakain muna tayo ng ibon. At saka update ko na lang kayo kung na-release na yung ibon doon. So ayan kapatid. So ayan kapatid, hindi muna ako magpapakain kapatid kasi yung ipot oh, dami. Lilinisan ko muna kapatid. Yan. Yung mga warriors natin. Yan oh, kapatid oh, may karamdaman yung isa pa oh. Kala ko nawala na, mayroon pa pala. Kaya kawawa. So bibili ako ng gamot mamaya.
Tsaka ito parang may karamdaman na rin, oh. Tsaka yun. Yun nga kapatid, may salot sa loob natin kapatid. Sa ating ibon. So ayan kapatid, linisan ko muna yung ating loob.
Few moments later.
Nga kapatid, ah, uh, release yung ibon doon is seventeen. Time check natin ngayon is time check natin yan is seven twenty-two. So ayan kapatid, uh, malapit lang kasi yun. Mga nineteen kilometer yata yun kapatid. Uh, abangan na natin kapatid. Baka dumating na yung ibon o baka sakali tayo. Ayan kapatid. So antayin natin kung maka-uwi ba ng maaga yung ibon natin. Kung pwede ba natin isasali sa laro. Uh, yun nga kapatid. Yan.
Nice.
Yun nga kapatid, dito na yung isang ibon natin. First bird.
Binili sa Dios nga minyo nga manguyab.
Ayan, dito na. Yung checkered, yung una natin dumating. Yun nga kapatid, ah, wala pa yung isa natin, yung si Batik.
Apan salamat sa Ginoo.
Yun nga kapatid, dumating yung ibon natin is seven twenty-nine.
Ubos sa tabang sa Dios. Tiwala sa Dios kay gidawat namo ang pulong sa Dios.
Naiwan yung isa natin kapatid, so mayroon na nauna.
Wala na ko supak, no? Nga si Moses mo'y gisugo sa Dios sa pagpakuha. Hallelujah. Praise God. Moingon si Moses nga hallelujah. Kuan gyud na nato mga igsoon. Hallelujah. Mangadto tag Manila, nangalagad tag Dios. Pag-anay na dito sa Gimanduran. Mao nga nga dili ta mo pawat nga ng mga buhata. O kinahanglan nga atong sa Dios kay ang Dios dili.
So ayan na kapatid, yung first bird natin. Pinakain ko na siya. Ayan, kaso kapatid, nakainom siya ng, ng ulan. Pa kasi ako napag, nakapaglagay ng tubig sa loob. Kaya pagdating niya, nanghanap siya ng tubig, wala siya mainom. So pag palabas ko ulit, nilalabas ko siya, nag-showbird kasi ako. Yun, uminom ng ulan. First bird natin yan, si Checkered. Yan. So yung isa kapatid, wala pa, hindi pa dumadating. So abang-abang pa ako kapatid, kung baka dumating pa yung isa.
Mga igsoon. Sa mga butang sa istorya. Kay Kristo ang plano sa kay plano sa Dios, mao atong sundon. Magsit sa istorya. Magpista sa North Korea. Ito kaso. No. May mati. Ano? Kay sa mga manugot sa pader. No, gani sa mga Duterte, ang Duterte, pader. No? Suko sa Diyos. Hallelujah. Ug mao to kaya ato hallelujah. No? Hallelujah.
Kapatid, wala pa yung ibon natin na isa, si Batik. Yung pisto niya nandoon, no. Uh, di ko maiiwan yung camera kapatid, nasa labas kasi baka nakawin. Titinda pa kasi kami. So ayan, nilagyan ko na ng mga painuman. Para pagdating ni Batik, uh, largo siya. Diretso sa iinom at saka papakainin ko na lang din pag uwi ko. Wala pa kasi yung kain pagdating yon. So ayan na yung first bird. Ayan. Ayan na siya. Yun nga kapatid, update ko na lang kayo. Yan. Kapatid, ah, sana maka-uwi yon. Yan kapatid. So ayan kapatid, ah, kagising lang natin. Ayan. Ah, kuha na ko ng pagkain kasi si Batik nandito na. Ewan ko kapatid, ah, anong oras siya dumating. Kasi nakatulog tayo. Time check natin yan is ala two P M na. So ayan oh. Ayan. So ayan. Kainin na natin kasi wala pa tong kain. Sigurado akong sigurado wala tong kain, one hundred percent. So ayan. Ibang ibon ko is nasa niyog. Ang init kasi. Nagbo-viewing. So ayan kapatid, dito na siya. Ayan oh. Ngayon, ewan ko anong oras dumating. Ano, tatagalan, Batik. So ayan kapatid, uh, di ko na siya ipapasok sa T-box. Papakainin kasi ano, wala namang kasama dito siya. At yan yung sinali natin, yan, nasa loob yung isa. So ayan siya kapatid, nasa loob yung isa. Baka nainitan, pumasok lang sa loob. Yan si Chicard natin, si eight zero zero. So ayan si Batik kapatid, pakainin natin kasi wala pa tong kain. Marami kasi. Yan. Hindi ka kasali. Yan, bilisan mong kumain. Kapatid, ewan ko kung saan galing tong ibon. Saan siya nagpupunta, baka na, baka sumama siya sa ibang ibon. Sa uh, kasama niya sa pag-release. Baka naisama siya doon. Kaya na hindi siya agad nakauwi. Isip niya is sumasama pa. Hindi pa pwede itong maisali natin kapatid. Baka hindi pwede natin itong maisali. Ewan ko lang kapatid kung maisali ba ito natin. Tingnan natin, ihagis ko sila mag-isa. Si Chicard yung kabila at saka. So ayan nga kapatid. Pinakain ko na lang yung isa kapatid doon. Parang hindi na siya kakain. Busog na ata. So yung ininom niya kapatid, probiotic yan. Pero hindi masyado matapang yan kapatid. Kinalahati ko yung plain water. Marami yung plain water. So konti lang para ma-maintain nila. Yung nga kapatid, dito sa loob ko, uso yung ano, sakit pa.
Kaya nakatulong din yan yung probiotic. So ayan kapatid. So ayan kapatid, yung ibon natin is nagbabaan na sila. Oh, kita niyo naman yung ano nila, yung mga pakpak iba is pagod. So yan si Batik oh. <laughs> Ah, two P M na naabutan natin pagising. So ayan kapatid, silang lahat. Yan, nag-open loop kasi tayo. Yung iba yan dito. So ayun na. Doon na sila kapatid sa pasyalan nila. Yan yung pasyalan nila. Diyan sila nagpapaaraw. Saka na kumakain-kain ng ano, gilid ng pispan yan kapatid. Kumakain-kain sila ng mga lupa dyan. So ayan. Yan o. Yan na si Batik, sumama na sa kanila. Yan yung pasyalan nila. So yung dalawa dito. Ano to, magjowa to nandito. Jowa ni six zero zero. Sa, yan yung maganda sa kalapati, pinapaarawan. <laughs> Pag linalamig sa loob. Yan. So ayan kapatid, welcome back again. Ngayong hapon kapatid, nagpakain na tayo. So ayan, pinakain na natin yung mga warrior. At saka yung dalawang mag-asawa dito. Siya na kapatid, medyo madilim na tayo kasi na-busy lang. Hindi, nalit tayo sa pagpakain. Nagpapakain kasi ako ng ibon is four thirty. So ngayon is five na. So ayan yung ibon natin sa kabila. Ayan. At yun nga kapatid, si Batik. Yan o. Uh, busog kasi yan eh. Pinakain kasi natin yan.